Ayun po, ngayon po naman ating gagalain na rin ating mais. At saka po yung mga papaya po doon. Oh. Yung iba pa po, saging. Yan. Aran na ho, ang naging ganap sa ating maisan. Yung iba pong walang naging letting ay di medyo bumagsak nga. Pero karamihan po naman sa kanila, nakatayo. Oh. Yan po na may babawi pa. Oh, kung yung iba po na nakakapagtanim, alam po nila na titindig pa yan. Kamukha po ng palay yan. Pagka bumuhal siya ng walang bunga, gagayon pa yan, o overtake pa pataas. Oh. Kaya po ito ay hindi lang natin gagalawin. Ang hindi lang po dyan makakabawi ay yung mga nabali. Yung meron pala dito na naputol-putol. Yan. May bunga na pa man din, no? Yeah. Ay, yung corn na pala, ari. Kakapagpinakbit tayo. Yung corn na pala ito, oh. Siya nga, oh. Ba, pwede siguro ito sa palengke. Ay, hindi po naman pala makakarami, oh. Young corn. Ang ganda. Nakikita ng uwak. Bata pa pa man din. Young corn na po. Oh. Matamis na rin pala. Parang ubod. Ganda pa man din. Kompleto ng ngipin. Ano, Chuchu? Nanunulsog kayo ng young corn. Yan si Chuchu po, oh. Chu! Ano, kumusta, Chuchu? Ha? Nabasa ang balahibo nyo kagabi. Nahan daw. Tuyo, ano. Nang tuta ka pa nga yan, no? Lumaban ka, no. Tatanda ko ng tuta sila eh. Tinago ko pa dun sa ilalim ng ano. Nakuha natin dun sa ilalim po nung ano. Nung kubo ba? Ang lalaki na. Paano nga ba? Hindi ko rin nung matandaan yung pagkakaano nun eh. Yung iba nagtago sa damuhan. Oh. Chu. Dali. Laban lang tayo, Chuchu, ano. Kasama kayo sa maisan na. Eh, ba't yung napilwag na gano'n, Chu? Piyato. Busog naman kayo na, ano. Napakain na po natin yan, oh. Inuna po natin mga hayop. Yang corn ang nangyari, oh.
Pwede ko rin siguro hong i-harvest yung mga sa sunod na araw na po. Yung pong ibang nakatayo, umano siya sa letting. Oh. Yan. Hanggang dulo po. Yung pong ibang humilig dyan, basta babawi po iyan. Titindig uli yan. Kamukha po ng mga ganito. Yan, ito parang nakatagilid na wala sa tali. Yan po ay uusli pa pag titindig. Oh. Ilang man pa ito eh. Magsisindigan po yung iba diyan. May bunga na po pati. Aray ho na ina-update ko sa inyo, wala pa. Aray pala ang mga dulong ganari. Oh. Yun lang ang hindi ko sure kung yung ganari didiretso pa ba yung buklo baga yung garni. Malapit din sa mismong bunga na ho ng mais. May bali din ay. Oh. Yan, ito na po ang naging update sa ating maisan. Ngayon po, sabay-sabay po naman tayong babangon. Oh. Lahat. Pero talaga ho, napakalaking tulong naging ano ng trellis natin. Masama po yan ay lumapat ba no, parang pinalansya ang tawag din sa amin. Yung lapat na lapat. Yung ibang sumala po ang direksyon ng hangin, edi pa ganun ang tumba, di pagtindig po naman nun. Okay pa rin. Dami naman itong naglabasang ito. Chuchu, ano yan? Dami nung nalipad. Parang nakakangalos din ay. Kaunti lang po naman. Napapatulalaban ng kaunti.
Dami nung nalipad, aba. Aring upo natin, tumanda na din. Uminaharbis po naman ako diyan, ay hindi ko na lang po na-vlog yung ano. Ay, check din po pala natin yung upo doon, yung isang gumagapang na paitaas. Yung nangyari na. Para pong uulan na naman na yun. Ako po wala na masabi, akin tinitingnan-tingnan na lang po. Oh. Yan. Oh. Yung po pala, kung tayo man po ay nadaanan ng bagyo dito, ay yung pong mas iba na talaga pong nakakaluha po pag pinapanood ko. Kagaya ho nun sa Cebu. Ano po, aba, Diyos ko po patatawarin. Babawi po, lalaban po tayo. Oho. Nakakaano din po ay, talaga pong mapapaluha ka pag napanood po. Diyos ko po patatawarin. Ari po pala, bumagsak din yung ibang mga trellis dito. Oh. Yan, oh. Ayun, yung upo, oh. Oh, yun. Ba, malayo-layo na ito, ah. Oh. Nabulaklak na pati. Babawi pa po yan, oh. Parang buklo na yung ganito eh. Ito, yung corner nito, oh. Masarap siya sa ano, sa Ano nga po yun? Chop suey, chop suey, oh. Pwede siya sa chop suey. Gigisahin. Yan, dangan po naman tayo narito na rin lang. Arito naman saging, oh. Buklo din eh. Oh. Ay, atin po palang puputulin na yung ganyan mga ano. Yung mga buklo na po. Para mas mabilis po silang makarecover. Yung ating inano dito, oh. Mas okay, ito po na may tataba siguro pagka ano. Pagka ganito nakataas po. Oh. Ito parang hindi na siya. Tanggalan natin ang ano tong kabila. Yun po mga natumba. Buklo pong ganito para sumibol uli dito. Oh. Ba. Yun. Are po, oh, dito na banda. <clears throat> Nabuklo din po yung papaya yan. Oh. Yan po yung papaya, sinasabi natin na Tagalog. Oh. Maliliit lang po ang bunga niyan. Ganito po ang Tagalog. Oh. Sinta, ito po medyo may magulang-gulang na rin ito. Oh. Yan. Liliit lang ho talaga siya. Sabi ng iba, mas malasa daw po ito. Ganon din po naman ako, kumbaga malasa po talaga siya. Ang pagkain po naman ay ano, mapupurbahan natin ay pag kayo may pinagkumparahan tayo. Oh. Pero pag wala tayong pagkukumparahan, kumbaga kamukha po niyan, ano bang pinagkumpara? Ang sinasabi ko po, kumbaga Tagalog, Red Lady. Pag yan dalawang iyan, magkadais mong kinain, tigisang hiwa, diyan mo pa po malalasahan. Oh. Totoo po yun, pagka may pinagkumparahan. Pero pagka yung wala kang pinagkukumparahan, ay lahat po yung masarap para po sa akin. Oh. Yan, papayang Tagalog.
Ay pa, oh, nagbagsakan din nga. Hatawin na kaya natin na rin isang ari, ano. Na, ay, tagilid na eh. Dapat pala medyo sapul din sa puno para pagtubo. Dire-diretso na po. Ang laki na riga sa banga ay. Oh. Ay, buklo naman pala ay. Bagsak ho pala talaga rin isang ari. Ay, tuklap ang puno. Yung pong ganitong buklo, dapat maputulan dito. Oo. Para sumibol po ng maayos. Panlipat tanim na pala. Ay, nakapatong pala sa bato ay. Talaga hong bubungkal, oh. Gawa ng tumama ba siya sa bato? Ayan, oh. <clears throat> Nagalaw.
Yung pong ganda rin buklo, kailangan. 6 months po uli siguro bago tayo maka ano po dito sa mga ganito po ka ano. Ganito pong mga, ayun, ito po kamukha po nito, ito. Oh. 6 months po ulit tayo bago makaka-harvest po diyan. Oh, gawa po na re-recover pa yung dahon. Bago maggagawa pa po ng yung saka pa lang magiging bunga. Pero yung po namang malalaki ay di diretso na po yan. Pero ito pong bagong simula ulit ganito, 6 months. Makaka-harvest na po ulit tayo diyan. Sana lang po sa loob ng 6 months hindi na uli maaano. Pero tayo po na may tagasunod lang uli, ano po. Sinong bayani na sa atin iisa ang luha? Bigyan mo naman kami kahit kunting awa. Na, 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 na. Bigyan mo naman kami kahit kunting awa. Sinong mapalad? Na, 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 na. Lalo nang umulan. Ayan ang si KA BESTFRIEND. Kaya ako nililibang ko lang akong aking sarili. Umulan ata lalo eh. Nalibang ay yung ulan.
Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, kita-kits na lang po ulit sa susunod pa pong episode. Marami pa po tayong ano. Update ko na lang po kayo ano. Sa lahat-lahat. Basta po sasabihin ko sa inyo, laging kayo po, mas madalas pong magsabi sa akin ng ingat. Ganun din po ang sasabihin ko po sa inyo. Ingat po tayong lahat. Oh. Sabay-sabay po tayong babangon. Happy pa rin po. Safe po naman yung nasa ulo natin. Gawa po pag sombrero aking ikinabit, ay nababasa, natataos lalo. Ay ariho ay hindi baga ano na ano, na taos sa loob. Oh. Yan, talaga pong napapansin ko, ang tagal natin sa intro ano. Yan, ingat po. Bye.